Lusot sa naging ad interim appointment deliberation ng Commission on Appointments sa Department of Transportation Secretary Vince Dizon matapos nga mahigit 3 oras.
There is a motion to recommend to the plenary for the commission to confirm the ad interim appointment of Secretary Bringas Dizon II as Secretary of the Department of Transportation. There is no objection and the motion has been seconded. The chair hears none. The motion is hereby approved. Congratulations.
Maraming maraming salamat po. God bless po. Thank you so much.
Pero bago makuha ni Dizon ang suporta ng mga miyembro ng CA, dumaan muna siya sa pagsagot sa iba't ibang katanungan ng mga kongresista at maging senador na umiikot sa ilang paksa tulad na nga lang ng EDSA Rebuild Project, North-South Commuter Railway at proposed Makati City Subway.
Ano na ang status nito? Would the contractor still pursue this or ititigil na po yung subway project ng Makati?
Maraming salamat po sa napakagandang tanong, Your Honor. Ang pagkakaalam po ng DOTR, no, ang project po ito ay isang PPP between the proponent and the City of Makati. No? So, nung nakausap ko po nga si Mayor Nancy Binay, incoming Mayor Nancy Binay kahapon, nakita po kami dito sa Senado, ang sabi ko nga po is baka po pwedeng kausapin ko siya at tignan kung ano po ang way forward kasi sayang po talaga, tama po kayo, sayang po talaga yung proyektong yan dahil malaki po ang magagawa niyan lalo na sa ating main central business district dito sa Metro Manila. Pero ang sabi naman po niya is pag-aaralan daw po muna niya at pagdating po ng tamang panahon, mag-uusap po kami kung paano po mapo-pursue. Kung hindi man po yung original na proyektong yan, baka po meron pong ibang proyekto na pwedeng magawa para po magkaroon tayo ng underground railway na kokonekta sa either sa Ayala Station or sa Buendia Station ng MRT3, papasok po ng ating CBD sa Makati.
Nilinaw rin ni Dizon sa naturang sesyon na hindi ibig sabihin na sinuspende ng Pangulo ang pagpapatupad ng EDSA Rebuild ng isang buwan ay kanselado na ito. Giit niya, naghahanap lang daw kasi sila ng mas magandang paraan para mapabilis ang pagtatapos nito. Matapos ang sesyon, nagpaabot ang lahat ng miyembro ng CA na suporta sa kanyang liderato. May parte pa nga rito na sinabi ni Senator Christopher Bong Go na ang naturang kalihim ang nakikita niya talagang nararapat na tao para sa pwesto. Samantala kung si Dizon ay lusot na sa CA deliberation, ang ad interim appointment naman nina PCO Secretary Jay Ruiz at DICT Secretary Henry Aguda ay dinefer muna o isinantabi dahil sa kakulangan ng oras. Tiniyak naman ng dalawa na hindi tinanggap ng Pangulo ang kanilang mga courtesy resignation.
Ano, no. Ang sabi sa amin ni ES, Executive Secretary Bersamin, sabi ko, "Sir, paano to? We have a courtesy resignation, all of us." Sabi po ni ES at that time, "Just continue on, focus on your job, and we have not yet withdrawn your appointment."
Sa kasalukuyan, hindi pa tukoy kung kailan mangyayari ang muling pagharap ng dalawa sa makapangyarihan na CA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.